Good day mga ka-G T sa kalam, magandang umaga po, po sa inyong lahat at magandang araw po sa inyong lahat. At dito po, syempre, dadaan po tayo sa Picard mga ka-G T. Kahapon po, linggo, hindi ako nakapag-ride. At ito po ngayon Lunes, syempre, nag-ride po tayo. At mamaya po, may schedule po raw po sa B K, maglalaro po tayong basketball, papapawas lang din po. Ito po, dito po tayo dumaan sa may ginagawang kalsada ng Picard mga ka-G T. Syempre, ingat po tayo sa lahat ng siklista at driver dito dahil po merong one way at uh, gawa po nung kalsadang ginagawa. Habang pababa po ako dito sa may basuran sa may L B, na napakasarap naman po dumaan dito kahit po meron silang istakan ng basura, eh, hindi po siya nangangamoy. Ang galing po ng chemical na nilalagay. Kaya wala po nagrereklamo dito sa sariling stockpile nila ng basura ng Los Baños. At yan, pababa po tayo dyan. Nakita nyo naman po, may putol-putol pa na kalsada. At eh, syempre may maayos na. Pero after nyo po makalampas dito sa basurahan nila, at tapos sa uh, dadating po kayo sa paaw na yan, diyan na po nagsisimula yung kalsadang ginagawa. Kaya medyo ingat po tayo dito. Ah, papanik lang po tayo dyan. At syempre, bikers tayo, nagtatanong po muna tayo dyan sa mga nagraradyo dyan, yung mga bantay po dyan, mga ka-G T. Kaya lang, minsan po hindi tayo nakapagbigay, wala po tayong barya. Pero minsan po, pag may barya, nag-aabot, naghahagis din naman po tayo. Kasi maghapon or uh, uh, ilang oras sila nagbabantay dyan. At dahil ko po makapanik, ito na po yung sinasabi ko sa inyo na may ginagawang kalsada. Pero napakabilis po ng paggagawa dito. Ito po yung kalsada na may ahon na da-, dalawa, tapos may kurbada. At syempre mga ka-G T, hindi maaaring hindi tayo magpapakit dito. At ayan, sana all, payat na uli. Uh, dalawang araw po tayo nag-diet. Talaga naman po hindi tayo kumakain ng rice. Tapos puro lang po meat at uh, vegetable mga ka-G T ang kinakain natin. At ayan po, papanik na po tayo dyan. Medyo umaga lang po yan. Medyo malamig pa rin po tayo ngayong panahon na yan. At after ko po makaahon dyan mga ka-G T, syempre dumaan po tayo doon sa may papuntang grotto at yun naman po yung regular natin dinadaanan. At ayan po, pagkaahon ng pagkaahon ko po mga ka-G T, nakita nyo naman po, uh, atoy, tayo ay hingal-hingal na. Pero syempre, salamat din naman po sa mga gumagawa ng kalsada rito. Napakabait po at saka yung mga nagraradyo. Pinagpa-priority rin po yung mga nakabike. Pero syempre, pagka marami pong sasakyan, hirap na hirap din po tayo. Kaya ingat po tayo dito mga ka-G T. Bumaba po ako ng U P L B dito dahil tinitingnan ko po at uh, finish na po yung ano, yung tawag dito, Feb Fair mga ka-G T. Uh, makikita nyo po yung mga ilang ano na lang, ilang rides at ilang boutique na hindi pa natatanggal. Pero syempre mga ka-G T, tatanggalin din po yon. Tumambay lang po ako dun sa U P L B, uh, Freedom Park. Wala po, kukunti lang po yung nagja-jogging. Tapos syempre mga ka-G T, tambay-tambay lang po tayo doon. At ito po, nakita ko po dyan si tatay. Ito po yung sinasabi ko sa inyo na seventy-one years old na, na si tatay. Pero ang lakas pa rin po magbike. After ko po siya makasabay pag-ahon, pagdating po doon sa ibabaw, syempre medyo palusong na po. Naglalakad po yun si tatay, takot po yung pagkapalusong, ah, nadala na po yun sa paglusong. Lagi ko po nakakwentuhan yon, pero nung pandemic ko po lang siya nakaseryoso ng kwentuhan at tumambay ho kami doon sa may guardhouse kasi po inabot ho kami pare-parehas ng ulan ni Pinsan Chino. At nung panahon po nung pandemic at bikers lang po talaga yung mga pinapayagan na mag-ride. At mga ka-J T, dito nagpang-abot po kami at yan, uh, tinisilip ko lang po yung aking kadena. Medyo nalagutok po. At uh, ayan mga ka-J T, nandiyan na po ako sa may parting grotto. Diyan ko na po siya makikita. Sa umaga, sa hapon, napakasarap po rumide dito mga ka-J T. Dito po ay Mount Makiling nga po ito. At uh, regular po natin pinagpapawisan to. Pinagpapapawisan mga ka-J T, syempre alam niyo naman po tayo, mahilig sa pagpapapawis. Ayan po si tatay, after niya po makaahon. Uh, ayan po yung sinasabi ko seventy-one years old sa inyo, good morning ang kuya. Na lagi ko po nakakakwentuhan niya si tatay. Talagang hangang-hanga po ako dyan. Kaya po ang bike ko, hindi ko po ibebenta to. Uh, sigurado po ako, uh, gusto kong abutin yung ganong seventy-one years old, nagbabike pa rito sa Picard. At ito po ay Mount Makiling na to. Napakasarap po ditong pumidal, malamig, tapos papawisan po kayo, depende na lang po sa inyo. Tapos wala pong stress dito, kukunti po ang sasakyan at may nadaanan po akong mga aso rito. Siyempre, ingat po tayo mga ka-J T. Nakita nyo naman po yung pagpidal ko dyan. Habol hininga na kasi galing po ako sa pag-ahon. At hindi naman po biro yung Picard na yan. Uh, mga rami rin po dyan na naghinihingal, pero marami rin pong kinakaya yan talaga. Ako, tinatyaga ko lang po yan. Kailangan po natin tiyagain. At after po natin makakurba dyan, ito po, papunta na po tayo dyan ng grotto. At nakita ko lang po sa grotto, after ko po makalampas ang mga aso na yan, siyempre nag-ingat tayo, baka biglang tumawid. Pag tumawid po yan, sigurado baliktad po ang bike. Motor nga po na papa-slide ng aso. At saka kailangan din po natin iwasan sila. Ah, nasasaktan din po yung mga yan. At after ko po dyan mga ka-J T, tinignan ko lang po yung falls dyan, kaya lang mahina po yung tubig. Mahirap po lumigo dyan ngayon kasi napakalamig pa ho ng panahon. Ah, talaga nung hinipo ko po yung tubig niya, parang may yelo. At ah, syempre, mahirap naman po maligo na sobrang lamig. Pero dati-dati po lagi ako naliligo dyan. Machitsyempohan ko rin po yan na pwede ako maligo dyan. Lalo pagka na hindi na po yung malamig na malamig ang tubig niyan. Pababa lang po tayo dito at mga ka-J T, nakita ko po doon sa may papunta pong library, mayroong nagpa-flag ceremony. Kada Monday po nadadaanan ko po yon. Ngayon ko lang po siya na video mga ka-J T at doon po tayo dumaan sa may papuntang library para umikot po at medyo mag- maganda po yung daan natin doon. At ito po mga ka-J T, lumampas lang po tayo sa National Road ng kaliwa kanan na U P College. Dumiretso po tayo dito. Ayan po yung building na sinasabi ko, nasa kaliwa. Pagdating ko po dyan sa may harapan, meron po nagpa-flag ceremony. Hindi ko na po inabot yung kanta ng Lupang Hinirang kasi nag, nag-ano pa sila, may inaantay pa po at uh, wala pa yung nagbibit. Kaya dumiretso na po ako. Ayan po, yung mga kawani dyan, mga tauhan dyan, tapos sa mga ka-J T, mga nagwo-work dyan, iniwan ko na po sila. At dumiretso na po ako at saka diretsong pakit po tayo. Nakita nyo naman po si J T Sakalam, lagi na lang pong naka focus sa kanyang camera, kaya wag niyo po akong kasasawaan. At sa lahat po ng mga followers ko at mga friend at uh, tsaka yung mga nanonood sa akin at yung mga kamarites ko, maraming maraming salamat po sa inyo lahat sa, sa pag-view sa akin at sa mga pagpanood sa mga video ko at mga suporta. Oo, lagi lang po ako dito nasa U P dahil dito po ang pinakamasarap na ikutan at walang stress. Tapos marami ka pang makikita mga nagjo-jogging, yung mga makakasalimuha mo. Depende na lang sa'yo kung paano ka makipagmarites sa kanila, pero approachable naman po dito at lagi may mga nag-good morning. At natsyempohan ko po ngayon ng U P L B ay kokonti lang po yung nagwo-walking at jogging. Siguro, syempre po, sobrang lamig, tsaka Monday po maraming uh, may pasok at may work. At after ko po dito tumambay mga ka-J T, dito po tayo dumaan, uh, tumambay sa may bench. At pagkalampas ko po rito, at yun nga po, medyo wala na po ako nakikita mga bike rin dyan na pinahihiram. Hindi ko po alam kung sira po ba o wala na po. Tapos may nakita po ako dyan na uh, e-passenger jeep. Hindi ko po alam kung pwede po sa estudyante or sa mga taga nagtatrabaho lang po dito. Pero nakita ko po siya may mga pasahero at dung wala na po siyang pasahero ay gumarahe na po siya. Hindi ko po alam kung i-charge o ano. Basta yung nakita ko po dyan, may bago po sila ditong e-jeep na bumiikot at nakikita ko po may pasahero. Minsan estudyante, minsan mga nagtatrabaho po dito. Hindi ko po alam kung libre po or may bayad yon mga kasakalam. At ayan, nasa Freedom Park na po ako. Nakita nyo naman po yung Feb Fair. Wala na po yung mga nakalagay na booth. Tapos wala na rin po yung ibang rides. Natanggal na kasi po tapos na po yung Feb Fair na ginanap dito. Yearly po yon kada Pebrero mga ka-J T. At ayan, nakita nyo naman po may nang nagja-jogging na. At dyan, naghanap lang po ako ng bench. At pagtambay ko po dyan sa bench, syempre nagmikos-mikos lang po tayo dyan. Nakita nyo naman po, wala na po talaga. Medyo marami na lang po naiiwan ng mga kahoy-kahoy at uh, alam ko na malilinisin din yan mga kawani dito. Hindi po pababayaan yan. Ganyan po kalinis dito mga ka-J T. At saka, saka yung mga estudyante rito, syempre marami rin po naglalakad dyan sa gitna na yan kasi may mga dormitory dyan sa kabila at kagaya niyan. Nakikita nyo yan, tingin ko dormitory uli po yun. At after ko pong ikutan ng camera, ito tumambay na po tayo kahit against the light mga ka-J T. At uh, umupo lang po tayo dyan, nilagay ko lang po yung helmet ko dyan para feeling kunyari bikers. At yun nga po, feeling bikers tayo mga ka-J T. At pagka lumilingon po ako tapos bumabalik, nawawala po yung ano, nagiging against the light. Pero hindi naman po maulan yan, makulimlim lang po at uh, medyo malamig po dyan sa pagtambay. Inom lang po ako ng tubig, pakit-pakit, tapos naghahanap po nagja-jogging, tapos yan, pineplex yung pink na medyas. Pero susunod po, bibili ako ng green tsaka violet para syempre feeling tayo. At uh, gusto ko po maging papansin, de joke lang po, basta yung nakukita lang po ako sa dikulay na medyas. Gagamitin ko po yan kada bike or kada may laro kaming limahan lang po sa basketball. Ayun nga po, nilalaroan lang namin mga, mga teammates ko ay yung limahan lang po, parang practice na rin po. Uh, after po mamayang hapon or gabi, uh, pupunta po ako ng B K para alam nyo na mag uh, papawis din, din po uli. At after po dito mga ka-J T, syempre uh, pauwi na rin po tayo at doon po tayo dumaan sa may papuntang Iri. At uh, yun nga po mga ka-J T, meron din pong joggingan doon. Kung ayaw nyo po na maaabala at dire-diretsong pag-ikot, pwede ho kayo doon sa may papuntang Iri.
Napakahabang walkingan po yun, marami po kayong makikita doon at yung iba po kaya po wala dito, doon po napunta dahil wala pong sasakyan. Makakaikot ka na kayo-kayo lang mga ka-jogging, mga ka-biking. At syempre mga ka-J T, at yun nga po yung area na papuntang Iri, madalas po marami nagja-jogging doon. Hindi na po ako doon dumaan sa may area na yon, pero doon sa highway na yon, doon din po ako dumaan, kaya lang nasa kabila lang po. Tinamad na po akong tumawid kasi po syempre mga ka-J T, medyo nasa national road tayo ng U P L B. At uh, pauwi na rin naman po tayo nung dumaan ako doon. At ito po, after ko po ditong tumambay mga ka-J T, naggayak na po ako at inayos ko po yung bike ko. At uh, syempre nilagay ko po yung aking bottle cage, baka malimutan ko. Muntik ko po kasi malimutan dati yan. At saka nakaiwan pala ako dati ng isang bottle cage ko. Ayan nga mga ka-J T, ikot lang po tayo dyan. Tapos forma lang po tayo dyan. Naghahanda na po ako dyan para mag-ride out at umuwi. Dahil siyempre wala po tayong makitang ma-sightseeing at kokonti po yung nagja-jogging. Wala po tayong makitang mapa forever ko. At siyempre nag-aantay pa rin po tayo sa mga single dyan, single out there. Parehas po tayo, single lang. Sa mga walang date nung nakaraang February four. Oh, parehas tayo. Diyan ka lang sa bahay, doon lang din ako sa bahay. At ito po mga J T, umikot lang po tayo dyan. After ko pong umikot dyan at kunin yung camera, dumiretso na po ako sa may papuntang Iri. Doon po ako nag-decide pumunta papuntang Iri mga ka-J T. At uh, doon po kasi gusto ko makita yung walkingan doon. At yun nga naman po, ang dami ko nakita nagwo-walking doon mga ka-J T. At ayan po yung stage, wala na rin po. Uh, ito po yung kaliwa niya, ayan po yung Baker Hall, mga kasiklista. At yung kanan po yan, hindi ko po alam kung anong field yung ginagawa na yan. Kumaliwa lang po ako sa may arko ng Animal Husbandry at dumiretso lang po tayo dito. Ang diretso na po nitong kalsada na to ay papuntang Iri. Ayan po mga ka-J T, napakasarap din pong pumidal dito pero medyo palusong po ito papunta po ng National Road. At yun nga po mga ka-J T, medyo may kahabaan to. Kulang-kulang or isang kilometro po itong kahabaan na to at uh, puro puno po. Ah, hindi ko po nasilayan dito yung init ng araw. Gusto ko po magbilad kaya po napadiretso na lang po tayo pa uwi at dumaan po tayo dito sa engineer department. Sa kanan po niya, nakalimutan ko po yung departamento na yan pero mga school din po ng mga estudyante yan. Kaya medyo alam ko po ito, matagal din po ako namasada rito. May dalawa hanggang tatlong taon ako namasada ng jeep. Opo, totoo po yon. Namamasada po ako ng sarili namin jeep pero meron po akong boundary binibigay. Kaya lang hindi po ganun kalakihan. Kaya hindi po ako nag-aapit sa pagbiyahe noon. Kumita lang po ako ng limandaan, okay na, or six hundred. At pinakamababang kita ko, ayun, bibigyan ko po ang nanay ko ng two fifty, three hundred. Sa gabi naman po yun, pero may biyahe po sa araw yung jeep namin. Ayan po yung sinasabi ko sa inyo na uh, joggingan at uh, walkingan. Tapos uh, lahat po, uh, meron dyan, nagbabike. Marami po ako nakikita dyan. Ito po yung National Road ng U P L B. Uh, private road din po nila to, sarili po nila to. Pero syempre marami pong gumagamit ng kalsada na to. At dito po mga ka-J T, may gate din po rito na hindi kayo pwedeng pumasok. Kailangan nyo rin po ng sticker. Ako naman po, syempre may kumpare at may pinsan tayo dito ni Joanne.
Uh, nagagamit po natin yung mga pangalan at uh, nakikisuyo lang naman, saglit lang naman pag magja-jogging or may kukunin po sa Saint Therese. Uh, yun po yung mga kalimitan ko dinadaanan. At yun po, makita nyo po, matagtag po kasi medyo nalulubak-lubak na po tayo dyan. Gawa ng kalsada, espaltado, naulanan, malimit yan, ganyan. Pagka po ang espalto ay naulanan, makikita nyo po na magbibitak-bitak yan. Kaya po mga ka-J T, ayan, kahabaan na yan. Ito po yung nasa kaliwa na yan. Yan, may building na yan. Yan po yung walkingan at joggingan na pwede rin po kayo magbike dyan. De, siyempre ako, uh, wala naman pong tawiran dyan. Kaya nag-decide na ako dumiretso rito. Ang labas po nito ay sa may gate, sa may gate ng I R I. Pero may gate din po rito ang U P L B. Uh, pagdating nyo po dun sa may circle, kumaliwa lang po tayo, palabas po tayo ng sako po pala ng ata ng San Antonio or Maas yung dadaanan ko po. At yun nga po, dumaan tayo sa isang tindahan ni Abet, ng pinsan ko. At yun nga po, sobrang busy po ni Abet, di ko na po nakikita. Kinamusta ko naman po siya, okay naman daw po siya. At uh, paglabas ko po dito sa National Road dito, lalo po sa may National Highway, ayan, pwede ko kayong kumaliwa dyan. Pero hindi na po ako kumaliwa dyan, nag-decide na po ako dumiretso. Gawa po na may mga sasakyan, tsaka yung momentum po ng pagpidal ay maipipigil. Uh, marami po ako nakita dyan nagja-jogging, marami rin po ako nakita nagwo-walking, marami rin po ako nakita nagbabike dyan. Dumiretso lang po tayo dito. Ang exit po nito ay doon sa isang gate ng U P L B na uh, meron pong circle. Pagkadating nyo po sa circle, ang pakanan po ay papuntang Puto, ang diretso po ay papuntang I R I. Ang kaliwa po ay papuntang Maa, San Antonio, mga ka-J T, palabas po ng National Highway. At after ko po makalabas dito sa highway dito, uh, National Road, nakaramdam na po ako ng traffic kasi Monday nga po. Uh, sobra pong traffic, sobrang busy po ng kalsada. At doon po sa mga nag, ano na kailangan po ng bike lane, uh, unawain din po natin pagka rush hour. Sa rush hour, pwede na po tayo mag-sharing yan. Eh, ewan ko kung tama po o mali ang aking pag-iisip. Pag sa rush hour po, wag na po natin ipapriority na bike lane tayo. Kasi ang rush hour, nandyan po talaga lahat. Nandyan po yung pagpasok ng mga estudyante, nandyan po yung paghahanap ng pasahero ng pasaherong jeep, nandyan din po yung lahat yung nagtatrabaho. Kaya pagka kailangan po natin mag-adjust sa mga bikers, adjust na lang po tayo para walang abala. Ewan ko, basta ako, yun po yung aking katwiran. At haba ng pangunawa sa kalsada at ang uh, pag-iisip natin ay laging relax lang. Ayan po, wala pa po ako diyang nakitang traffic after pong makalabas po ako dun sa National Road na yon. Ito na po yung National Road. At mga ka-J T, syempre, nandiyan na po yung talagang paghigpit ng traffic. Ako lang po ay nasa tagiliran dyan. Pero napakadami po ng sasakyan ng kaliwat kanan po na na-overtake sa akin. Syempre, fixed hour, rush hour, mga ka-J T, pauwi na naman po tayo. Tsaka bike lang naman po ang dala natin. Uh, minaigi ko po na paunahin na paunahin na sila. Tapos hindi na po ako nagsasabi na bike lane, bike lane. Kasi rush hour po, uh, pinanatili ko na lang po yung pagiging maunawain. At lahat naman po ay magmamadali niyan. Ay ako naman po, pauwi lang po. Ewan ko kung tama po ang katwiran ko. Sana maintindihan nyo ako mga ka-J T. Uh, tama na paliwanag, J T Sakalam, magbike ka na. Pauwi na po ako dyan mga ka-J T.
At mamaya po, see you on B K mga ka-J T. Uh, lalaro po tayo sa covered court doon, papapawis pa uli po tayo. Pero itong pagpapapawis kong ito, okay na. Basta yun, kailangan ko lang po ma-practice at uh, baka po sa next liga para hindi po tayo ogag-ogag maglaro. Ayan, nakaka-premium rush tayo mga ka-J T. Nakita nyo naman po talaga, sobrang dami po ng sasakyan. Kaya wag na po tayo magalit sa mga kapwa natin nasa kalsada. Unawain na lang natin ang bawat isa't isa. At dito pa mga ka-J T, after ko po dyan makalampas dyan sa traffic na yan, sa may stoplight junction, magiging maluwag na po yan kasi nasasakal lang po dyan kasi marami pong pa- napasok talaga at marami rin po establishmento dyan. Hindi nyo naman po lagi maano yung traffic na yan, kaya lang syempre mapapremium rush kayo. At dito po mga ka-J T, nakita nyo naman po ang dami nakaabang na motor. Uh, makihalubilo na lang po tayo dyan kasi gusto man nilang hindi matraffic, pare-parehas tayo, nangyayari yon. At after po na mga ka-J T, eto pauwi na po tayo. At nakita ko po dito yung ginagalaan na, este pinag-aabangan ng ate Sian ko ng jeep dahil lagi pong puno at lagi pong traffic. Kaya po medyo ginagabi, tapos dancerette na po ate Sian ko. Baka makita nyo po sa It's Showtime yun o kaya sa G M A. Hindi, joke lang po, mahihain po yun. At syempre, baka lagi kaya siya lagi late, traffic talaga, at saka punuan yung jeep mga ka-J T. At yun nga po mga ka-J T, see you on my next video. Hanggang dito na lang po muna tayo. Ayan po yung sinasabi ko sa inyong inaabangan ni Ate Zay. At ayan, ingat-ingat lang po tayo mga ka-driver ko at mga kasiklista. Ganyan po ako dati nung panahon na ako'y namamasada. At kailangan po natin ng pambaon at alam nyo na, manginginom at may bisyo pa tayo nun. Ah, sa ngayon po, ayoko na po lahat ng chemical mga ka-J T. At uh, ayun nga po, babus mga ka-J T. Hanggang dito na lang po tayo. See you on my next vlog. Good morning Monday sa inyong lahat, mga kamarites ko, mga kachismisan ko. Babu!